Kilala ang mga kapulisan bilang mga bagong bayani, tagapagtanggol at tagapagprotekta. Pero ang trending policewoman na ating nakilala, abay, kakaibang kabayanihan ang ipinakita sa isang sanggol sa Quezon City.
At that time kasi, meron kaming activity sa isang barangay doon, uh, sa isang medyo liblib na pook. Maganda nga yung lugar kasi parang fresh pa siya, marami pang mga puno. Nagkanda kami ng feeding program sa mga bata. And then, after that, nung magkanda kami ng feeding program, naisip ako maglakad-lakad. Kasi naengganyo nga ako dun sa surroundings dahil para siyang probinsya namin. Sa paglakad-lakad ko, narinig ko yung batang umiiyak. So dahil narinig ko, siyempre tinunton ko. So nilapitan ko yung bata, nakita ko isang bata umiiyak. Ang lakas ng iyak niya. Naka-diaper lang. Wala siyang saplot, diaper lang talaga. And then yung diaper niya, yung tumatagas na rin yung dumi niya. And tapos ang tanging kasama ay bata lang din na isang, isang taong gulang, at saka mahigit isang taong gulang at saka mahigit isang dalawang taong gulang.
Ako po yung bali yung nagpicture po. Tapos, as good deeds po, pinost namin doon sa sa Facebook. Tapos yun na po, kumalat na po dahil yung selfless po yung ginawa niya.
Libo-libong likes, shares, and positive comments ang feedback ng netizens sa ginawang wet nursing act ni Lieutenant Aguada. Pero habang pinapa-breastfeed niya ang sanggol, ano kaya ang nasa isip niya?
Iniisip ko na lang na parang anak ko lang din naman yan eh. Saka yun nga, parang ano, paano kung yung anak ko yan mag-iisip? Yun yung naisip ko. Yung anak ko talaga yung mag-i-stroke. Kaya sabi ko, sige, dinededicate ko siya.
Marami naman ang nagtatanong, ano kaya ang point of view ng mga medical experts sa pagpapa-breastfeed sa sanggol na hindi mo naman anak?
Ang breast milk mula sa breastfeeding ay isa sa pinaka-importanteng source of nutrients para sa mga bata. Yung concept kasi ng wet nursing or giving breast milk from someone na hindi kamag-anak or hindi sa mother itself, it's a concept that is being done uh, usually during emergency cases o kaya yung mga situation wherein the mom is not available to breastfeed the baby.
Iba si Ma'am Jean. Iba yung ano niya po. Iba yung utak niya tsaka yung puso niya. Yun po.
Ah, Parang naantig po yung puso ko noon. Yung habang pinipicturean ko po siya, nanginginig ako kasi sobrang selfless po nung ginawa niya.
I would like to salute you for doing something because that golden milk, it's actually the best source of nutrients para kay baby.
Extend na lang yun sa service mo bilang isang pulis. Kumbaga, nag-exert ka ng effort para gawin yun. Kasi yun talaga yung puso mo, yung magmalasakit sa iba.
At ang mensahe ng ating bayaning pulis sa mga kasama niya sa serbisyo?
Magtrabaho lang po tayo ng tama at huwag nating iisipin kung ano yung makakamit natin sa pagbibigay natin ng serbisyo. Ang mahalaga, may, mahal, may magandang layunin tayo sa ating mga kapwa dahil ang kabayaran ay kung ano tayo at kung ano ang ibibigay sa atin ng Panginoon sa hinaharap at sa pagdating ng panahon na haharapin natin siya.
Yan ang ating Be the Best na policewoman. Laging ready to protect and to serve our country. Tuwing meron ganitong interview, bakit parang ako kinakabahan parati? Kasi alam ko na yung mangyayari. Meaning, hindi niya alam na ako mag-interview sa kanya. So always meron ganun factor. So nakakatawa itong bida kayo kay Aga talaga. Ito na siya. Hello!
Good afternoon.
<laughs> Kamusta po, Lieutenant uh, <laughs> G?
So fine, so good, and it's nice to be with you, sir.
Hello, hello there.
Aga.
Kamusta po? Sit down, sit down, sit down, sit down, sit down, sit down, sit down.
Thank you.
<laughs> So welcome to Bida Kayo kay Aga.
Yeah, thank you for this opportunity and sa lahat po ng nag-effort to for me to be here.
Yes, ma'am.
Thank you.
Oo naman, oo, maraming maraming salamat sa, sa oras na binigay niyo talaga. Alam mo, kaya na pa ako kinakabahan kasi alam kong hindi mo alam na kung sino mag-i-interview sa'yo, no? So,
Yeah, I don't know. And I was surprised. And it's okay kasi uh, you're my idol since Okidoki.
oh!
Yeah.
Kita niyo?
Yeah. <laughs> Oo.
So dahil sa bida, dahil sa ginawa mong act of kindness na yan, eh, nagkakilala tayo ngayon, ma'am.
Yeah, face to face and yes.
Face to face with you. Okay, kwentuhan niyo kami, please. Please, about doon sa nangyari yun, yung bata, uh, breastfeed, um,
Ah, okay. Actually, it's just a simple act of kindness.
oh, it is big.
Ah, yeah, that was May twenty-six.
Okay.
And nag-conduct kami ng feeding program sa certain sitio sa Quezon City.
Okay. Sa Quezon City to, ma'am, yes.
Oo, sa Quezon City. Feeding program, and then after nung feeding program na yun, dahil na-amaze ako dun sa surroundings dahil green, so naglakad-lakad ako sa area.
Uh-huh.
And then suddenly may narinig akong bata na umiiyak. Ah, dahil ako na curious, hinanap ko ngayon yung bata. And then nakita ko yung bata naked. Ang suot lang niya is diaper.
May diaper.
Yeah, may diaper siya pero wala na siyang other na damit. And then, ang kasama ng bata is mga bata din na dalawa.
Sino kasama ng bata?
Yung isa is more than one year old, yung isa naman ay mahigit two year old lang. Mm-mm.
Parehong mga sanggol talaga.
Yes, parehong mga bata. Kaya mas lalo akong na-curious, bakit iniwan yung bata?
Mm-hmm.
Pero ang nangyari that time, dahil nakita ko yung baby na
Siguro that was six months pa lang siya that time.
Six months pa lang, ha?
Mm-mm. And yung baby, makikita kasi sa baby, bilang ina, ma-observe ko naman na yung baby gutom na gutom.
Yes. You're a mom of how many kids do you have?
Yes, isa.
Isa, isa, okay.
Uh, one, uh, one year old and five months.
One year old and five months.
Uh, uh, yeah. Tapos yung baby that time is iyak na. Yung labi niya is mapapansin mo na nangingitim na. Yung fingernails is nagke-clench na sa gutom.
So alam mo yun.
Yeah. Oo, alam ko.
So alam mo, nakita mo agad na parang hindi maganda yung sitwasyon.
Yes, hindi maganda yung sitwasyon. So ako bilang ina, hindi na ako nag-alintana. Despite that the pandemic or everything, ang pumasok sa isip ko, kailangan kong i-sustain yung nararamdaman ng baby.
Oo. Yeah.
So I breastfed the baby. Yeah, on the spot.
Wow. On the spot. On the spot, no?
Yeah, on the spot. Yeah.
Parang naisip mo kaagad, gawin na kaagad yun.
Yes, kasi yun na lang kasi yung pinaka-immediate na pwede kong maaring gawin.
Yeah. Yes.
Kasi kung mag-iisip pa ako na lumabas to buy formula milk, matatagalan.
Yeah.
Eh, yung sitwasyon ng bata, eh, yun na yung kailangan niya talaga.
I mean, I'm not, I'm not really, ma'am, I'm not really familiar with mga breastfeeding and all, ano. Like, uh, buti that time, meron kayong, parang merong gatas, ano, that, that pwede mong i-
Yes, dahil breastfeeding mother din kasi ako sa aking baby talaga, oo.
Ah, okay. Okay.
Oo.
So, ginagawa mo, ginawa mo yun sa, sa, sa anak mo.
Yes, sa baby ko.
Kaya instinctively naisip mong gawin dito sa bata na to.
Yes, kasi sabi ko naman, since may milk naman ako, so pwede ko namang siyang i-share.
Yes.
Yun.
Okay, sino, sino ang, sino ang magulang ng bata?
Yung magulang, yes, yung magulang ng bata, andoon.
If you don't mind me asking, ano?
Actually, kapitbahay lang din nung pinagpaalagahan ko. Kaya nga lang, hindi nila kayang sustain na or alagaan.
Hindi na.
Ina-admit naman nung mag-asawa na hindi na nila kayang palakihin. And actually, the time na iniwan nila kung kailan ko natagpuan at pinabreastfeed ko yung baby is, iniwan nila dahil nangalakal lang sila.
Mm-hmm.
Yeah, naghanap buhay.
Okay. Naghahanap buhay. Na talagang hirap na hirap sila.
Yeah, yun ang, yes, hirap na hirap sila.
And you, you, pinangalanan mo yung, yung baby ng, ng Ocean.
Yeah, ocean.
Baby Ocean. Why Ocean?
Ah, napag-usapan namin nung nag-aalaga, nag-care sa kanya ngayon, ocean. Kasi parang si ba- yung baby is nag-travel siya ng malawak na dagat and ki, ah, kinonek nung nag-a-adopt sa kanya ngayon ng sa apelyido ko, which is Aguada. So, ag- agua is means water.
Aguada! Mm-hmm.
So, yun, that's it.
Agua.
Pinag-connect niya. Kaya ocean ang pinangalan namin.
So Ocean, baby Ocean, doon ang galing sa Aguada, Agua.
Yeah, baby ocean. Yes.
So now, ang nag-aalaga ng bata ay uh, nasa foster care na siya ngayon.
Yes, dun sa mag-asawa na kapitbahay din.
Okay.
Wow.
Nung totoong magulang, at least na monitor din, kaya pumayag din sila.
Pero uh, may, may tanong ako. Um, una-una bilang isang isang police, ano, uh, curious ako to ask, uh, bakit, medyo malalayo tayo ng konti sa, sa, sa topic, pero ibabalik ko rin. Pero, bakit mo naisipan maging police?
Yes. Ah, pangarap ko kasi.
<laughs> Yan ang gusto ko itanong talaga.
Yes, pangarap ko kasi nung bata pa ako, gusto kong magpulis. Bakit? Kasi sa community namin, kung saan liblib na lugar, kung saan ako lumaki, from Cagayan Valley, hindi, oh yeah, hindi ako nakakakita ng pulis.
Mm. Cagayan Valley.
Nakakakita lang ako sa balita na may pulis na ganito.
Mm-hmm.
And then kapag may crime, walang nagre-responde na pulis. So ang sabi ko, pag balang araw gusto magpulis para ako na mismo yung magresponde dito, dito sa lugar namin.
So, nung pa lang, talagang yun ang iniisip mo.
Yes, yun na yung iniisip ko. Of course, maraming, maraming hindrances, pero kahit paano na-survive and narating ko pa rin.
Yes.
Hindi man agaran.
May kung hindi ka police, kung hindi ka naging police, ano sa tingin mo ka ngayon?
Siguro mga nagtatrabaho sa mga department store, like that, or maybe, yes, o kaya maybe a teacher.
<laughs> Sa department store, ha?
Yun, kasi second option ko naman is maging teacher.
Teacher din.
Yes, pero ang maganda nito, nung nagpulis ako, yung, yung second option ko na maging teacher, eh, nagawa ko din sa pagpupulis. Kasi meron din kamang, naman kaming project na teacher ko, pulis ko.
Yes. So, puro kawang gawa rin yung ginagawa mo.
Mm-mm.
No?
Yes, public service.
You reach out talaga sa mga sa mga mahihirap na lugar, ano? Wow, napakahusay. That's why, meron pala, balita ko, meron, merong gumawa ng mural painting of you.
Mm-mm.
Saan ba to? Sa, sa San, in, sa Visayas eh.
Yes, Surigao?
Sa Surigao.
Yeah. Mm-mm.
So ano, ginawa ka ng mural na painting sa isang precinct?
Yeah, may contest, may contest kasi sila ng mural painting sa isang police district or provincial police office.
Okay. Yes.
And then nag-participate yung isang police station. Y- ang naging inspiration nila siguro is yung nag-viral na photo ko. Kaya yun, nakita ko.
Matanong ko naman, kamusta naman ang baby mo?
Baby ko, malaki na rin and nakakatuwa.
Oo.
Parang dalawa tuloy ang baby ko eh. At mag, halos magka-age sila.
Ngayon.
Oh. Yung baby ko talaga is male, tapos tong si Ocean naman is babae siya.
So you have a son. Sa'yo sa, okay.
Yeah, I have a son. Oo.
Oo. And then si Ocean is female, girl.
Malaki na rin. Girl, yeah. Oo.
So, kum- kum- kumpleto ka na.
Mm-mm. Kumpleto na talaga. May babae at may lalaki na. Oh. And ang tawag din sa akin ni Ocean is, pag pumupunta ako is mommy, at pag nagmi-video call, mommy din tawag sa akin.
Ito si Ocean ba, um, or your son, Papayagan mo ba sila maging pulis din paglaki nila?
Ah, hindi ko pagbabawalan kung yun ang interest nila.
Pero sa una, ayaw mo hanggat maaari, ano?
Pero sa una, hangga't maaari, ay because of the, the risk being a police, yeah.
Mahirap.
Pero,
That's, I think, that's, I'm sorry, that may, but uh, I think that's normal for, for parents minsan sa atin. Like, tinatanong ako nung bata pa yung mga anak ko, uh, pag-aartistahin mo ba sila? Sinasabi ko na, sana, sana hindi, no?
oo, sana wag na. Yung ganun, ganun.
Sana wag na kasi ah, yung hirap na pinagdaanan ko rin, parang alam ko mahirap, ano?
Oo.
Kaya lang sabi ko nga, paglaki na lang nila sila na magdesisyon.
Yes, correct.
So, ganun din sa'yo.
Ganon din sa akin. Kasi ang iniisip ko, ang hirap din ng pinagdaanan ko bago ako makapag-police. Plus the pressure itself, being a police.
Yes.
So parang ayoko nang danasin yun ng anak ko or ng, ng dalawa.
Hmm. Yeah.
Pero if time come na yun talaga ang gusto nila, oh, why not?
Bakit hindi, di ba?
Yes, why not? So papayagan.
At least pag nasa tamang pag-iisip na sila at malalaki na sila, sila na magdesisyon para sa sarili nila.
Mm, ganun nga.
Ganun din. Tama, isa kang magulang, ako rin magulang din ako, pareho tayo nararamdaman. But, ma'am, maraming maraming salamat.
Yes.
Thank you, thank you for your time. Now, if you have, uh, if you do you want to say anything kay, kay, kay Baby Ocean, uh, anong message mo sa kanya? Baka para baka mapanood niya ito paglaki niya.
Okay. So, Baby Ocean, <laughs> ah, sana paglaki mo, ah, kung ano yung naibahagi ko sa'yo na kindness, i-share mo din balang araw sa mga taong nasa paligid mo or sa mga taong nangangailangan. At sana lumaki kang may passion and compassion, not only sa mga relatives or sa la-, kundi sa lahat ng mga tao sa paligid mo. Lumaki ka sanang isang mabuting anak.
Wow. You are such an inspiration, Lieutenant Jean. Really, um, you know, maraming nagsasabi minsan ang kapulisan, uh, madaming kasiraan, no, maraming nangyayaring ganun, mga nababalitaan natin, pero I still believe that the good always wins, you know. Mas mas marami pa rin ang mabubuting tao, mabubuting pulis, mabubuting lahat na nagsaserve sa atin kaysa sa masasama.
Yes. Ah, inaamin din naman namin na may mga naliligaw talaga ng landas sa aming hanay or not even naman sa lahat naman ng ahensya.
Sa lahat naman. Sa lahat naman, I think. Sa lahat, yes.
Mm-mm. But still, mas madami yung may mga mabubuting puso na handang magsilbi without even thinking for themselves.
Alam mo, may nagsabi po sa akin dati, may nagsabi sa akin na ang problema sa mundong ito, eh, parang ang mundo, itong lahat ng tao, no? Uh, what do you call this? Ang, ang human race, ano? Or humankind, parang puting papel.
Yes.
Na, na pag natuldok mo ng, na, yung small dot na itim na yon, di ba?
Makikita mo lang, small dot. Yeah.
Na, narinig ko yan eh.
Yun ang mapapansin.
Yun ang mapapansin mo, yung masama na yun.
Oo.
Pero actually, yung mabuti, Nandyan, mas marami talaga.
Na mas marami. Hindi mare-recognize.
And then also, I think uh, marami rin masyadong panghuhusga.
True.
<laughs> Ito mo, ang bilis sumagot ni Mami.
Yeah. Oo, ang dami talagang panghuhusga.
Masakit din, ano? Masakit, masakit.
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 Mm-mm. Ako bilang isang pulis, pag may nababasa ako, ang ano, nasasaktan ako.
Yes.
Pero ang pinanghahawakan ko is that I know inside me that I'm not that kind. I know inside me na hindi lang ako ang meron pang natitirang may magandang gawi sa aming hanay, kundi mas nakararami.
Wow. Maraming maraming salamat. Thank you very much, Ma'am. Saludo. <laughs> Thank you, thank you very much.
Thank you! At binigyan niyo ako ng pagkakataon here.
Thank you for that. No, thank you rin at pinagbigyan mo kami at nagkakilala pa tayo.
Yes. Okay. Happy to serve.
<laughs> Thank you, ma'am. Maraming maraming salamat.
And uh, more than willing.
Maraming maraming salamat.
Anytime, sir. Thank you so much.
And also, bago lahat, meron kaming, meron kaming ano rito, meron kaming konting regalo for you, ang ating Bida Box.
Oh.
Yes!
Yes.
Papasukin natin. May konti kaming konting regalo lang. Yan! Maraming salamat.
Wow.
Thank you. Ito po from sa amin, from Bida Kayo kay Aga. Ito po ang inyong Bida Box. Yan.
Wow. My viral picture.
So meron kayo, bubuksan ko ha. Buksan ko ha.
Yeah.
Yes! At least a little something, you know, a, a, a little souvenir of your, ano, of your act of kindness.
Thank you. Ang ganda. Thank you, thank you.
<laughs> Di ba balita bagay, di ba? Sa plaque of appreciation, there's, there's your photo habang nag-breastfeed ka kay Ocean.
Yes. Yes.
And then nakalagay dito, Bida Kayo kay Aga. Bida Best of the Week. That's for you, and you have your shirt.
Grabe talaga.
And we have a little something for you, a little present from Bida Kayo kay Aga and from Net twenty-five para sa inyo po, ma'am.
Kailangan ba talaga?
Regalo lang namin sa iyo bilang pasasalamat for your kindness.
<laughs> Thank you din.
Diba? It's, it's not that you need it.
And
Yes, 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 ma'am.
ah, ano ba yun sasabihin ko?
<laughs>
Starstruck. Ito ba naman yung matagal mo nang hinahangaan? Bata pa ako, yung si ano, si Cupcake at saka si ano.
Ah! Ma'am, ako na, Lieutenant Jean, ako naman ang kinikilig niyan.
<laughs>
<laughs>
O, diba? O, di, tapos ngayon na-meet ko sa personal.
Oh, kita niyo?
So, oh,
Salamat din.